Hi everyone, we're back and this is the second part of our reactions to uh, this couple. Uh, minsan kailangan natin mauntog muna para maalala natin na meron palang nagmamahal pa sa sa atin. Oh, and, uh, that pagmamahal is coming from our parents and our sibling. At itong sinasabi mo dito na ano, ito pakinggan ko muna ha, yung sinasabi mong may mga taong ibinigay sa'yo ang Diyos, ginamit mo pa talaga ang Diyos.
Alam ko kung ano yung mali ko, tinanggap ko yun, pinagdasal ko yung kay Lord, humingi ako ng tawad, magpo-focus na ako sa sarili ko ngayon and sa relationship namin ni Chloe, and nag-move on kami, nag-focus sa Olympics. And yung blessing na binigay ni Lord ngayon, like sobrang hindi mo ma-explain yung ganong kalaking um, achievement and blessing na binigay niya. At the same time, binigyan niya ako ng mga tao talaga na totoong magmamahal sa akin, totoong susuportahan ako, na kahit matalo manalo, nandyan sila. Uh, kasama ko sila umiyak. Actually, nung hindi ako, hindi ako nanalo sa World Championships. Pero kasama ko rin silang umiyak nung nanalo.
Mm. Sino yung sila? Kasama mo ko silang umiyak manalo matalo. Sino sila? Why can't you not name names? Sino yon na sila? Is it the family of Chloe? Kasi parang hindi ka na naniniwala sa magulang mo eh, na parang hindi na sila kasali sa mga victory mo. Sino yung sila? So yun ang tanong. Manalo matalo, uh, sinamahan ka nitong mga taong totoo? Alam mo, you are not referring this statement to your parents kasi kahit dun sa interview mo sa A B S C B N o sa A N C News, sinabi mo na kung genuine ka ma,
Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang
kailan hindi naging genuine ang magulang? Kailan naging uh, fake news ang magulang? Grabe ha, grabe yon. Itong, ito na naman, sinigundahan mo na naman dito. Referring na naman to sa magulang mo. Yung mga totoong taong sumama sa'yo ay hindi sila, kundi itong side ni Chloe at si Chloe. Dinisregard mo na naman sila dyan sa statement mo. Kaya nga, the more interviews, the more guesting, the more mistake you are going to commit and you are going, and this will es- escalate. Kasi hindi ganyan, hindi dapat ganyan ang mga sagot mo. At uh, maniniwala lang ako yan sa interview mo kung Kung live yan, hindi pinutol-putol. Eh, hindi naman to live eh. Ano na to eh, edited na to ng uh, Miss Toni Talks uh, ano, um, staff. Hindi na to live. Maniniwala lang kami na totoo kang tao o totoo kang mapagkumbaba o totoo kang nagsisisi kung hindi ito cutted, hindi ito edited, live kang ini-interview. Yun yung, uh, dyan kami maniniwala. Pero kasi pag edited na, cut-cut na dyan yung mga ano, kinut out na dyan yung mga portion na hindi karapat-dapat marinig ng tao, na ikakasira mo. Tama ba ako? 'Di ba tama? So, yan ang hamon ko, magpa-interview ka live. Yung walang script na walang cutted, walang inedit. Yun yun. Pati si Chloe. Kasi mukhang sa dyan sa inyong mga interview, nahuhuli kayo sa sarili ninyong mga bibig sa pinaggagawa ninyo o sa inyong mga pagsisinungaling o mga ano, yung mga statement ninyo against your parents. At yung blessing na sinasabi mo na big achievement, nakakalungkot. Kasi ang achievement sa'yo ay yung victory mo ng, ng, um, ng yung material lang ang ina-appreciate mo as victory o big achievement. Kung meron man tayo big achievement in life, that is your family. Because the beautiful institution in this country is the family. And that achievement that um, that uh, makes you big is the love that you are giving to your parents unconditionally and vice versa. Yun dapat. Ay, pero para sa'yo, yung achievement na pinakamalaking achievement na nakuha mo is the award, the title, the fame, the money, and your girlfriend. You did not include your parents as your big achievement. Yun pa rin, ha, hindi pa rin talaga ako convinced and kailanman team parent pa rin talaga ako. Hindi rin ako mag-agree dito. I'm sorry if I am giving this, uh, if I am making this content, this is not for me to uh, be famous or this is not for fame, but this is uh, also to, to give education or to educate children na ganitong kasusuwail na kasing suwail ni Carlos Yulo. And being a second parent, kasi naging second parent ako, ulitin ko, sa aking mga pamangkin at sa aking mga naging estudyante before, hin, uh, naranasan ko kung paano uh, timbangin yung mga ugali ng aking mga naging estudyante from different kinds of uh, breeding, from different kind of environment na pinanggalingan nila. At mahirap talaga sa isang second parent na nag-handle ng class na kung paano mo patitinuin ang iba't ibang ugali ng mga bata. Pero I hope, Carlos, uh, this is not too late for you to uh, go down to the level of where you're supposed to be. Walang kabawasan sa titulo mo if you are going to go back to who you are. Kasi ganun, ngayon ka lang naman naging uh, ganyan eh. Kasi makikita naman namin soft-spoken ka eh. So ibig sabihin, hindi ka salbahing anak, hindi ka palaban. Pero yung girlfriend mo, kitang-kita talaga sa pananalita niya na palaban talaga siya, di ba? At the age of fifteen, nag-move out ka na from your parents without any resources. Well, sa Australia kasi, if you are going to uh, step down or if you are going to stay away from your parent, ang government kasi nagsusupport doon. Kaya kaya mo doon lumayo sa mga magulang mo, manghihingi ka lang niya ng assistant o assistance from the government, the, you will be uh, you will be uh, granted kasi mayaman ang Australia. First world country sila. E paano sa Pilipinas? Third world country tayo, hindi yan pwedeng applicable sa atin. So guys, I hope uh, you are with me, and sa mga ayaw sa akin, yung mga kumukontra sa aking mga sinasabi dito, again, I did not force you to watch my video. If you don't want my video, just skip and then go to other uh, YouTuber. Mm-hmm. So, walang sapilitan dito. Thank you very much once again, and I hope to see you on our next video. Bye for now.